Aba, Brother Junguang, mukhang masaya ang dating mo ngayon ah.
Bakit?
May maganda bang nangyayari sa buhay mo?
Ang galing! Tama ka riyan. Meron akong ilang maganda at kapanapanabik na balita para sa lahat.
Kung ganon, sabihin mo na sa amin.
May narinig akong patotoo na ang Panginoon ay nagkatawang tao na at bumaba siya ng palihim.
Ah, nagkatawang tao na siya?
Tama.
Bumaba siya ng palihim?
Ganun na nga.
Imposible yan.
Ah,
Prinopesiya sa Biblia na ang Panginoon ay babalik kasama ng mga ulap at makikita siya ng bawat mata. Ang magiging eksena, may mga kidlat, kulog at magugulong mga ulap, nagmamartsa mga hukbo at nayayanig ang langit at lupa. Ang pakiramdam ay puro kasiyahan, kasabikan, napakaligayang pagdiriwang at labis-labis na kagalakan. Yung pakiramdam na...
Teka, teka, teka. Para ka namang nahihibang niyan eh.
<laughs> Oo naman.
Bahagi lang ng kwento ang alam mo, hindi ang buo.
Ha? At paano mo naman naisip ang bagay na yan?
Anong sabi sa Pahayag Kapitulo 1, versikulo 7?
Narito, siya'y pumaparitong nasa mga alapaap at makikita siya ng bawat mata at nang nangagsiulos sa kanya at ang lahat ng mga angkan sa lupa ay magsitaghoy dahil sa kanya.
Teka, kasasabi mo lang na pagdating ng Panginoon sa mga ulap, ang mga tao ay mapupuno ng galak at magiging masayang masaya.
Tama yan!
Bakit sinasabi rito na at ang lahat ng mga angkan sa lupa ay magsisitaghoy dahil sa kanya?
Ha?
Diba?
Ha?
Diba?